Magandang araw mga karelasyon. Ngayon, ang ah, pag-uusapan natin ay ang isang ah, katanungan. Ano ba talaga ang gusto ng ah, isang matinong lalaki sa babae? Hindi ito tungkol sa ganda lang ng babae o seksing katawan. Dahil kung matinong lalaki ang pag-uusapan, ang gusto nila ay hindi panlabas, kundi yung pangmatagalan. Kaya kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number one, yung babaeng sasamahan ka kapag down siya. Dito mo talaga makikita at malalaman kung sino talaga ang para sa iyo. Yung kapag ah, panahong bagsak na bagsak ka, ay nandyan pa rin siya sa tabi mo. Ang matinong lalaki, hindi yon naghahanap ng babae na para lang sa good times. Gusto niya ng babaeng hindi aalis kapag hindi na maganda ang sitwasyon. Yung yayakapin siya kapag siya ay may pinagdadaanan. Sa panahon ng problema, gusto ng lalaki yung babae na hindi nagdadagdag sa bigat, kundi yung nagiging sandalan niya. Number two, yung babaeng nandyan kahit wala ng taong sumusuporta sa'yo. Hindi madali para sa lalaki ang mawalan ng suporta, lalo na sa panahon na siya naman ang laging inaasahan. Kaya kapag may babaeng nananatili kahit bagsak na bagsak na ang lahat, ibang klaseng pagmamahal yun. Gusto ng matinong lalaki ang babaeng hindi siya iiwanan kapag lahat na ay sumuko. Yung kahit lahat na ay tinalikuran siya, pero tanging ikaw lang yung natira at dinamayan siya sa sitwasyon na siya ay lugmok na lugmok. Number three, yung babaeng pakikinggan ang kanyang mga rants sa buhay. Alam mo ba, bihira sa lalaki ang magsalita o maglabas ng problema niya. Kadalasan, nananahimik lang ang mga yan. Pero kapag nagkwento na siya sa iyo, ibig sabihin pinagkakatiwalaan ka niya. Kaya gusto ng matinong lalaki ng babaeng marunong makinig. Hindi yung laging sumasabat, kundi yung babaeng nauunawaan siya at nakikiramay sa pinagdadaanan mo. Kapag naglalabas siya ng sama ng loob, ang gusto lang niya ay yung presensya mo, yung tahimik ka lang pero ramdam niyang naiintindihan mo siya. Kasi minsan, ang kailangan talaga niya ay katahimikan at ang yakap mo. Number four, yung babaeng maasikaso. Simple lang pero ang lalim.
Ang matinong lalaki, gusto niya ng babaeng marunong mag-alaga, yung marunong oh, magluto, magplano, at ipinaghahanda siya ng kanyang mga pangangailangan. Halimbawa na lang, kapag ikaw ay may sakit, ipagtitimpla ka ng mainit na kape o ipagluluto ka ng paborito mong pagkain. Para sa lalaki, ang babaeng maasikaso ay simbolo ng tunay na pagmamahal. Number five, yung babaeng may pakialam sa kanya. May mga babae kasi na bahala ka dyan ang uh, peg. Pero ang matinong lalaki, gusto niya ng babae na may pakialam. Yung napapansin kung may problema ka, yung tinatanong ka kung kumain ka na ba, yung kinukumusta ka, kinakausap ka niya. Ang pakialam para sa kanya ay tanda ng tunay na pagmamahal. Number six, yung parang anak siya kung ituring. Madalas itong marinig sa mga lalaki. Ang sarap niya kasing magluto, parang si nanay. Hindi dahil gusto nila ng baby treatment, kundi dahil gusto nilang maramdaman yung lambing at pag-aaruga na bihira nilang ipakita na kailangan nila. Kasi ang lalaki, kahit gaano pa kalaki ng katawan, kahit pa yan ay ah, matapang ang ah, itsura o kagalang-galang, gusto rin niyang maramdaman na may nag-aalaga sa kanya. Number seven, yung babaeng nagbibigay ng opinyon kapag padalos-dalos na siya. Hindi lahat ng lalaki ay marunong makinig, pero gusto ng matinong lalaki na may babaeng nagre-remind sa kanya o nagbibigay sa kanya ng advice kapag siya ay gulong-gulo na. Ang lalaki kasi kapag nakikita niya na walang pakialam ang mga tao sa paligid niya sa kanya, doon siya gumagawa ng mga bagay-bagay na hindi pinag-isipan or yung padalos-dalos. Yung mga maling gawain, doon sila nasasadlak. Pero kapag may isang tao, isang babae, na nagsasabi sa kanya na, whoops, mali yung ginagawa mo. Alam mo yung simpleng pananalita na yon, napakalakas ang dating sa isang lalaki. At doon niya marirealize na may isang tao na may concern sa kanya. At kung ganyan ka, sigurado na mamahalin ka ng lalaki ng higit pa. Okay? Number eight, yung babaeng magalang sa magulang. Ang respeto sa magulang ay refleksyon ng ugali ng isang babae. Kung hindi siya marunong gumalang sa mismong magulang niya, malaki ang posibilidad na magiging ganon din siya sa magiging asawa niya.
Ang matinong lalaki ay inoobserbahan at tinitignan din kung paano ka makitungo sa mga tao sa paligid mo. Number nine. Ito yung babaeng masipag, hindi tamad. Hindi niya gusto ang babaeng paasa lang or umaasa lang. Gusto niya yung may sariling diskarte sa buhay, yung marunong magtrabaho, may pangarap, at katulong niya sa araw-araw. Ang masipag na babae ay inspirasyon para sa lalaki. Kapag ah, nakikita niyang ginagawa mo ang lahat ng makakaya mo, mas lalo siyang nai-inspire na magpursige. Kaya mga karelasyon, tandaan ninyo, ang matinong lalaki hindi naghahanap ng perpektong babae. Ang gusto niya ay yung totoo, maalaga, may malasakit at marunong makisama sa hirap at ginhawa. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.